Posibleng koneksyon nina Guo at Roque sa sinalakay na Bataan POGO Hub, sinisilip ng P A O C C. Narito ang NEWSCOOP ni Judith Estrada Larino.
Iniimbestigahan na ng Presidential Anti-Organized Crime Commission ang posibleng kaugnayan ni na-dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo at dating Presidential Spokesman Harry Roque sa sinalakay na POGO Hub sa lalawigan ng Bataan. Ayon kay P A O C Executive Director Gilbert Cruz, mayroong mga lumutang na pangalan na maiugnay sa iba pang mga POGO Hub na kanilang sinalakay. Giit pa ni Undersecretary Cruz, nabanggit sa kanilang investigasyon si dating Presidential Spokesman Roque at ilang individual na sinasabing konektado kay dating Mayor Guo. Samantala, sisilipin din ng P A O kung mayroong paglabag sa environmental laws ang sinalakay ng POGO Hub sa Bataan dahil nasa tuktok ito ng bundok. Yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.